So dito ako nakatayo ngayon sa no loading unloading na signboard, signages. So dito po ako. Tingnan nyo ang pagkaiba mamaya. Pag sila sumakay dyan, magmula dito sa kinatayuan ko hanggang pedestrian lane, pag sila sumakay at magbaba ng pasahero, pwede ko silang tikita na no loading unloading. So isang libo po yan. First offense po nila yan. Kasi pag walang nakatayo na enforcer dito, eh naggumagawa sila ng ano, yung parang nag uh, dugtong-dugtong sila, para silang train. So pag nahuli mo, halimbawa, tatlong sasakyan nakapila dito, at pagdating do sa may ano, intersection, at sa may pedestrian lane, pag hinuli mo, ituturo niya sa harapan niya. Samantala, dito, bakante po. Pwede silang dumaan dyan. Pwede silang umovertake sa kabila at dito magsakay sa ano dito sa magbaba dito sa unahan. Iyon ang mga isa sa mga ginagawang kalokohan ng mga P U G. Magdugtong-dugtong sila. Pwede naman sila dito. Basta dito sila sa no, sa loading unloading. Huwag lang doon na nasa minsan ay naabot na na intersection, pedestrian lane. Instead na tumatawid yung mga tao dyan sa pedestrian lane, hindi makatawid kasi hinaharangan po nila. So ngayon tingnan natin yung ano ang pagkaiba. Kaya lang medyo mainit dito, uh, walang silong kasi dito sa kinakatayuan ko. Eh matutusta naman ako pag uh, tumayo ako ng ilang oras po dito. So pwede naman sa katulad nito ay fast moving naman, wala namang masyadong traffic. Ito lang kasi yung pinoproblema namin, yung mga P U G at mga bus na at uh, U B Express na tumi ano na nagsasakay at nagpababa sa pedestrian lane mismo. So ngayon na nandito ako, wala man lang nagsakay at nagbaba sa ano diyan sa no loading unloading area. Pero mamaya andun ako sa gitna, makikita nyo po kung walang enforcer na nakatayo dito. So walang nakako na, walang nagsasakay at nagbababa talaga, di ba?
Diba? Ang titino nila ngayon, oh. Ang titino nila. So okay lang yan. Uh, dito siya nagbaba. Walang problema po yan. At least hindi siya naka, pero bawal pa rin yan. Uh, dahil nasa gitna siya. Ang mahalaga na walang nakaharang dito po sa pedestrian lane. So dito na naman ako ngayon sa ilalim ng L R T. Titingnan natin naman kung ano yung pinagkaiba. Okay. Akin na motor po ito kasi mahirap na po ilayo ang motor ko mamaya. Alam mo naman maraming galit sa amin. May may isang bisis kasi sinisira yung ano ko eh, yung upuan ko eh. So andito po ako ngayon sa ana, ilalim ha. Bibidyohin natin uli dahil walang nakatayo doon. Diyan mo mo makikita yung mga pagka lumabas yung pagka pa ng mga jeep. Jackliner! Okay, yan po. So tingnan nyo. O, di ba? May sumakay doon. Samantala, nandun ako kanina nakatayo sa tapat ng no loading unloading na signboard. Lalo na pag hapon dito, yung rush hour sa hapon, nako. Maubusan ka ng dugo dito at magkaroon ka ng high blood. O, katulad yan, o, di ba? Ah, ayan na. May nagsakay na sa gitna. Ah, may nagbaba sa gitna. Ayan o. Diba? Dudugtong siya dyan. Ayan, pag hinuli mo yan, kaya mo, isa lang ituturo niyan. O, bakit nandyan ka? Ituturo mo naman yan. Ang luwag-luwag dito eh. O, di ba?
Ito namang jeep na ito, yung isa, yung biyahe Santa Ana, tinan mo, usad pagong siya. Oh. Inaantay niya kasi na makastop. Pag nag-stop ang signal light, yun, pupunta siya dyan sa harapan, yun oh. Pupunta siya dyan. Yan, ang bilis niya, oh, di ba? Diyan siya ngayon magte-terminal. Dahan-dahan siya hanggang sa makastop siya dyan. Ito naman pa tricycle na pasaway. Tinan mo. Sa dami-daming mapag-terminal. Andyan pa talaga gusto niyang mag uh, ano, terminal sa ano na yan. Daanan din ng tao. Tingnan mo ito isa, oh. Ito yung mga kaganapan dito sa Pedro Gil. Kaya tingnan mo yung isang jeep na yan, ah, dandahan siya, yan, dandahan siya. Kasi alam mo, naka-green pa yan, ayan. Ayan, ayan, bibilis na yan, oh, yun. Bibilis na sila, ayan. Dahil alam na nakastop eh. Pero pag naka-green, usad pagong yan. Pagdating ng, ng red, orange, bibilis siya dyan sa titingga para mapuno siya dyan. Ito yung kailangan namin aksyonan lahat to. Dapat mataas ang penalty nito na pag nagbayad, aaray sila. Ayun, ginagawa nilang terminal doon, oh. Ayun, oh. Ilan sila nakapila doon? one, two, three, four. Ginagawa nilang terminal yan. Ito yung pinaka-terminal nila dito sa kabila na yan. So, pag nag-stag, nagsusulo yung kwan dito, yung traffic enforcer, kawawa lang talaga dito sa mga ano dito sa mga P U D nito.
Di ba pag wala ako doon, andyan sila nagsasakay. Oh. Ano nangyari? Nakago, magsakay ka pa. Ngayon, pupunta ako dito. Dito ako mag... Uh, yan ginagawa nilang terminal yan eh. Di ba takbuhan sila pag nandito ako. Ayan, terminal din nila uli yan. Kaya kami nag-ooperate araw-araw dito sa Along Mabuhay Lane. Lahat pong nang naka-obstruct ay aming tinitikitan at ini-impound kung walang kwan. Kaya lang, hindi talaga maubos-ubos yung pasaway dito sa Mabuhay Lane. Sir, ano ginagawa nyo dito?
Naglagay lang ng tubig, sir.
Inom ka ng tubig?
Yes, sir.
Ah, pag-inom ng tubig, ilang minuto po?
Hindi po, hindi ko alam po yung tubig ng kettle po.
Tubig ano, at mm, full tank mo yan ng tubig?
<laughs> Hindi.
So, inabot siya ng ten minutes? ten minutes ano? Ah, sige. Pero sa totoo, strategy nyo, inaantay nyo na mag-stop dahil magti-terminal kayo dyan.
Opo, sir. Inaano ko, sir.
Ah, di ba?
Para makakuha ko ng pasahero.
Paalala ko lang sa iyo ha.
Opo, sir.